Naramdaman mo na ba na kailangan mo ng panibagong simula? Iyong pakiramdam na ang lahat ng bagay sa paligid mo ay bumagsak, o ang mga nakaraang pagkakamali ay nagpapabigat pa rin sa iyong mga balikat. Nakatingin ka na ba sa langit sa umaga, na may mga mata na puno ng luha, at tahimik na nagsabi, "Panginoon, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon"? Ngayon, gusto kitang anyayahan na maranasan ang kakaiba. Ngayon, magdasal ka sa umaga upang magsimulang muli kasama ang Diyos. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari kahapon. Hindi mahalaga kung ilang beses kang nabigo, lumayo o naramdaman mong napakaliit para marinig niya. Bukas pa rin ang mga bisig ng Diyos na lumikha sa iyo. At ngayon, siya ay naghihintay para sa iyo. Tuwing umaga, ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng isang bagay na hindi pangkaraniwang, ang pagkakataong magsimulang muli. Sinasabi ng salita sa Panaghoy 3 oras 22 minuto negatibo, 23. Ang mga awa ng Panginoon ang dahilan kung bakit hindi tayo nalilipol, sapagkat ang kanyang mga kaawaan ay walang katapusan. Sila'y bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Naiintindihan mo ba ang kapangyarihan nito? Ang awa ng Diyos ay parang araw na sumisikat araw-araw. Kahit na tila mahaba ang gabi, kahit pilit tayong lamunin ng kadiliman ng kasalanan o pagdurusa, ang liwanag ng Diyos ay laging sumisikat muli. Ngayon, nang imulat mo ang iyong mga mata, binigyan ka ng isang bagay na gustong magkaroon ng milyon-milyong tao. Isa pang pagkakataon. Isa na namang pagkakataon na umayon sa mga plano ng Diyos. Isa pang pagkakataon para sabihin, "Tay, nandito na ako. Tulungan mo akong magsimulang muli." Baka malayo ang pakiramdam mo. Marahil ay iniisip mo na hindi ka karapat-dapat sa panibagong simula na ito. Ngunit alam mo ba kung ano ang kahanga-hanga sa pag-ibig ng Diyos? Hindi siya nakadepende sa nararamdaman mo, kundi sa kung ano ang kanyang ipinasya. At nagpasya siya na mahalin ka. Piliin mo. Tawagan kita. Isipin mo sa akin, bakit iginigiit ka ng Diyos? Bakit ka niya patuloy na ginigising araw-araw? Kahit na pakiramdam mo ay walang laman, nawawala, marumi. Naisip mo na ba na ang katotohanan na narinig mo ang mensaheng ito ngayon ay isang senyales? Hindi ba ang banal na Espiritu mismo ang humihinga sa iyong puso? Anak, anak, hindi kita binitawan. Hindi ito nagkataon. Naakit ka sa sandaling ito para sa mas malaking dahilan. Nagsusulat ang Diyos ng bagong pahina sa iyong kwento. At magsisimula ang page na ito ngayon. Alalahanin natin ang isang tao na kailangan ding magsimulang muli sa Diyos. Si Pedro, ang disipulo. Lumakad siya kasama ni Jesus. Nakakita ng mga himala. Kinalabit niya ang guro. Pero kahit ganun, itinanggi niya. Tatlong beses. Sa pinakamahirap na oras, nahulog si Pedro. Nabigo. Nagkasala. Isipin ang bigat niyan. Nakita niya ang hitsura sa mukha ni Jesus pagkatapos siyang itanggi. Sa palagay mo ba nadama ni Pedro na siya ay karapat-dapat pa rin?
Siyempre, mapait siyang umiyak, tumakas. Ngunit alam mo ba kung ano ang ginawa ni Jesus? Pagkatapos mabuhay na mag-uli, nagpakita siya kay Pedro. Hinanap niya siya. Ibinalik ito. At tatlong beses siyang nagtanong, "Peter, mahal mo ba ako?" Bawat tanong ay parang imbitasyon na magsimulang muli. Bawat sagot, isang hakbang pabalik sa layunin. At nagsimula ulit si Pedro, na may higit na puwersa, ng may higit na pananampalataya. At ito ay naging isa sa mga haligi ng unang simbahan. Kung binigyan ng Diyos si Pedro ng panibagong simula, bakit hindi niya ito ibigay sa iyo? Ngayon, gusto kong payagan mo ang iyong sarili na makapasok sa presensya ng Diyos. Ipikit mo ang iyong mga mata kung kaya mo. Huminga ng malalim. Kalimutan ang lahat sa paligid mo. Ito ang iyong sandali kasama ang Ama. Panginoon kong Diyos, ngayong umaga, nakatayo ako sa iyo ng may bagbag na puso. Alam kong kailangan ko ng panibagong simula. Ang mga sakit ng nakaraan, ang mga pagkakamali, ang pagkahulog, lahat ng ito ay nagpapabigat sa akin. Ngunit naniniwala ako na ikaw ay isang Diyos ng awa. Kaya welcome ako muli. Magbago ng pag-asa sa akin. Ilayo mo sa akin ang pakiramdam na ito ng kabiguan. Hinihiling ko sa iyo, linisin ang aking puso, pakalmahin ang aking isip at gabayan ako sa bagong araw na ito. Gusto kong maglakad kasama ka. Nais kong isabuhay ang iyong mga plano. Naway ang umagang ito ay maging milestone ng bagong panahon sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Dama ang kapayapaang dumarating pagkatapos ng panalanging ito. Hindi ito nagmula sa magagandang salita, ngunit mula sa presensya ng Diyos, na ngayon ay nariyan kasama mo. Mahal, hindi ka na nag-iisa. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin, at pangungunahan ka niya. Simulan ang araw na ito ng may magaan na puso. Hindi dahil sa ginawa mo o hindi mo ginawa, kundi dahil nagpasya ang Diyos na i-renew ang kanyang awa sa iyo. Ang pagsisimula muli sa Diyos ay posible. Ito ay totoo. Ngayon na, kunin ang pagmamay-ari nito. At tandaan, bawat umaga ay isang pinto na binubuksan ng Diyos para sa iyong pagpapanumbalik. Nagawa mo na ang unang hakbang. Ngayon sundin. Maglakad kasama niya. Bago umalis, gusto kong ipaabot sa iyo ang isang espesyal na imbitasyon. Kung nakipag-usap sa iyo ang mensaheng ito, mag-subscribe sa channel ngayon. Mag-iwan ng like, isulat sa mga komento kung paano naantig ang iyong puso ng panalanging ito. At ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan din ng bagong simula sa Diyos. Ipalaganap natin ang salitang ito at palakasin ang tanikala ng pananampalataya tuwing umaga. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Naisip mo na ba kung talagang nakikinig ang Diyos kapag nananalangin ka? Sa gitna ng ingay ng mundo, ang pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay at ang mga kabiguan na pilit na umuulit, Natural na ang pagdududa na ito ay gumapang sa puso. Pagkatapos ng lahat, kung nahulog ka ng maraming beses, kung nagkamali ka, kung lumayo ka, bakit papakinggan ng Diyos ang iyong panalangin? Ngunit ang katotohanan ay ang panalangin ay hindi tungkol sa pagiging karapat-dapat. Ito ay tungkol sa mga relasyon, at laging gustong ibalik ng Diyos ang relasyong iyon sa iyo, gaano man ito karaming beses. Kaya naman, ngayong umaga, tinatawag ka niya sa isang sandali ng muling pagkakaugnay. Hindi para husgahan ka, hindi para ilantad ka, kundi para yakapin ka. Ibulong sa puso mo na may pag-asa pa, na may landas pa, na pwede pang magsimulang muli. Ang salita ng Diyos ay naghahayag ng makapangyarihang katotohanan sa atin sa Jeremias 29, 12 tandang bawas 13. Kung magkagayo'y tatawag kayo sa akin, at kayo'y lalapit at mananalangin sa akin, at kayo'y aking didinggin. Tandaan ang kondisyon, buong puso mo. Ang Diyos ay hindi humihingi ng kasakdalan, humihingi siya ng paghahatid, katapatan, pagpapalagayang loob. Ilang beses sa buong buhay natin sinubukang ayusin ang lahat gamit ang sarili nating mga kamay. Sinusubukan naming pagbutihin ang aming sarili, lutasin, kontrolin, itago. Ngunit darating ang panahon na kailangan mong huminto at umamin, "Diyos, hindi ko ito magagawa kung wala ka." Ito ang simula ng isang tunay na simula. Ang pagsisimula muli sa Diyos ay nangangahulugang isantabi ang mga maskara. Ito ay tungkol sa paghinto sa pagsisikap na magpahanga at magsimulang sumuko. Ang Diyos ay hindi ginagalaw ng mga anyo, gumagalaw siya sa katotohanan. At alam mo kung ano pa, siya ay nalulugod kapag lumalapit ka sa Kanya tulad mo. Pagod, nasaktan, nalilito, dahil doon talaga siya makakakilos. Mayroong isang bagay na lubos na nagpapalaya sa pagsasabing, "Panginoon, kailangan kita. Gusto ko talaga." Sa pangungusap na ito, nagsisimula ang pagpapagaling. Sa sandaling ito ng kahinaan na nagpapakita ang kanyang lakas. Ang kwento ng alibughang anak ay isa sa pinakamagandang larawan ng bagong simulang ito. Isang binata na may lahat, ngunit nagpasya na sundin ang kanyang sariling landas. Lumayo siya sa kanyang ama, sinayang ang lahat, at nauwi sa mag-isa, napahiya, nawala. Ngunit nang siya ay natauhan, sinabi niya, "Ako ay babangon at pupunta sa aking ama." At gayon ang ginawa niya. Pagbalik niya, wala siyang nakitang saradong pinto, walang pagkondena. Natagpuan niya ang bukas na mabisig, isang mahigpit na yakap, isang ama na tumakbo upang salubungin siya. Ito ang puso ng Diyos. Ganito ka niya nakikita ngayon, bilang isang tao na, sa kabila ng pagkakamali, nagpasya na bumalik. At para sa mga bumalik ng may katapatan, ang Diyos ay naghahanda ng isang salusalo. Maghanda ng lunas, maghanda ng bagong buhay. Ngayon, marahil ay tinatanong mo ang iyong sarili, Ngunit paano magsisimula? Ano ang sasabihin? Saan magsisimula ang bagong simulang ito? Ang sagot ay simple, magsimula sa panalangin. Hindi isang rehearsed, malamig o automatikong paulit-ulit na panalangin. Ngunit isang tunay na panalangin, tulad ng isang anak na pauwi, tulad ng isang taong ganap na nagbubukas sa harap ng isang ama na nakakaalam ng bawat detalye ng puso. Ipikit mo sandali ang iyong mga mata at isipin, ano ang pumipigil sa iyo mula sa Diyos? Anong bagahe ang dala mo? Ano ang mga kasalanan, ang mga bigat, ang mga trauma na hindi mo pa kayang bitawan? Ngayon isipin na ibigay ang lahat ng ito sa Diyos. Huminga ng malalim. Hayaan ang iyong sarili na maniwala na Siya ay kasama mo ngayon. Hindi dahil deserve mo ito, kundi dahil mahal ka niya. Sir, sa sandaling ito ng katahimikan at katapatan, inilalagay ko ang aking sarili sa iyo. Kilala mo ako ng lubusan. Alam mo kung ano ang nasa loob ng puso ko. Alam mo ang mga sugat na itinatago ko, ang mga takot na binabalatan ko, ang mga pakikibaka na aking kinakaharap. Ngayon, ayokong i-justify ang sarili ko. Ayokong magtago. Gusto ko lang bumalik. Bumalik sa iyong mga bisig, bumalik sa iyong presensya, bumalik sa iyong pag-ibig. Patawarin mo ako sa pagsisikap kong lumakad nang wala ka. Patawarin mo ako sa maraming beses na iniisip kong kaya ko itong mag-isa. Kinikilala ko, kailangan kita. Kailangan ko ang iyong kapatawaran, ang iyong kapayapaan, ang iyong direksyon. Ibalik mo ako, Panginoon. Hugasan ang aking kaluluwa. I-renew ang aking isip. Naway punuin ako ng iyong espiritu ngayon, nagdadala ng liwanag kung saan may kadiliman, pag-asa kung saan may takot, pananampalataya kung saan may pagdududa. Isinusuko ko ang bagong araw na ito sa iyo, at kasama nito, isinusuko ko ang buong puso ko. Gabayan mo ako, bantayan mo ako, palakasin mo ako. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Manahimik sandali. Makinig ka lang. Sa loob mo, may nagsisimulang mag-alig. Ito ay hindi isang dumadaan na emosyon. Ito ay ang presensya ng Diyos na kinasasangkutan mo, nililinis ka, itinataas ka. Ang panalangin ito ay hindi ang katapusan. Ito ay ang simula. Ang simula ng isang bagong paglalakbay, kung saan hindi ka na nag-iisa. Ang simula ng isang araw na hindi gagabayan ng takot, pagkakasala o paghatol. Ngunit sa pamamagitan ng biyaya, pagmamahal at patnubay ng Ama. Alam mo, maraming tao ang nag-iisip na ang pagsisimula muli sa Diyos ay isang pambihirang pangyayari na nangangailangan ng mga palatandaan, luha o agarang pagbabago. Ngunit kadalasan, ang pag-restart ay tahimik. Simple lang. Ito ay isang desisyon sa kaibuturan ng kaluluwa. Ngayong araw na iyon ginawa mo ang pagpili. At iyon ang nagbabago sa lahat. Sa buong araw na ito, maaari kang maglakad ng mas magaan. Hindi dahil nawala na lahat ng problema, kundi dahil ngayon hindi mo na dinadala mag-isa. Ang panalangin sa umaga ay hindi isang ritual. Ito ay isang reunion. Isang paalala na gaano man kalayo ang iyong narating, palaging may daan pabalik. At ang landas na iyon ay tinatawag na Jesus. Siya mismo ang nagsabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha, at kayo ay bibigyan ko ng kapahingahan." Mateo 11 oras 28 minuto. Dumating ka, at tinutupad niya ang pangako. Ngayon, panatilihin ito sa iyong puso, dalubhasa ang Diyos sa mga bagong simula. Ginagawa niyang hardin ang diserto, ang luha sa tuwa, ang abo sa kagandahan. Maaaring gumising ka ngayon na may mabigat na puso, ngunit binibigyan ka ng Diyos ng bagong pagkakataon. Enjoy! Maglakad kasama niya. Magtiwala. Huwag kang susuko. At kung sakaling maisipan mong bumalik, alalahanin kung ano ang naramdaman mo sa sandaling iyon. Ito ang pangalawang hakbang ng iyong paglalakbay. Maglakad ka pa, at alamin, sasamahan ka ng Diyos. Naisip mo na ba kung bakit napakahirap patawarin ang iyong sarili? Kadalasan, ang pumipigil sa atin na magsimulang muli sa Diyos ay hindi ang kawalan ng pananampalataya, ngunit ang pagkakaroon ng pagkakasala. Alam natin na ang Diyos ay maawain, na Siya ay nagpapatawad, na Siya ay tinatanggap. But still, we feel trapped by what we did, what we said, what we stopped being. Tila naging tanikala ang nakaraan, na humahadlang sa ating mga hakbang patungo sa hinaharap. Pero ang totoo, hindi ka nakikita ng Diyos sa ginawa mo. Nakikita ka niya sa kanyang ginagawa. At ang pagkakaibang iyon ay nagbabago sa lahat. Noong namatay si Jesus sa krus, hindi lang niya binayaran ang iyong mga kasalanan. Siya rin ang nagbigay daan para sa isang bagong pagkakakilanlan. Kay Kristo, ikaw ay isang bagong nilalang. At tuwing umaga ay isang pagkakataon na ipamuhay ang katotohanang ito. Ang salita ay nagpapahayag sa 2 Korinto 5, oras 17 minuto. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ng mga bagay ay naging bago. Pero bakit, kahit narinig na ito, marami pa rin ang nararamdamang nakulong sa naranasan na nila? Dahil mayroong panloob na pakikibaka sa pagitan ng espiritual na katotohanan at emosyonal na memorya. Alam mo man na napatawad ka na, ngunit ang puso mo ay nakadikit pa rin sa mga alaala, sa mga marka, sa mga sugat. At doon pumapasok ang kapangyarihan ng panalangin, hindi lamang bilang isang kahilingan, ngunit bilang isang lugar ng kagalingan. Ang panalangin sa umaga ay higit pa sa pakikipag-usap sa Diyos. Panahon na para i-reposition ang iyong isip, upang iayon ang iyong mga iniisip sa salita. Ang ilagay sa harap niya ang lahat ng hindi mo pa kayang bitawan. Ngayon, may gustong ituro sa iyo ang Diyos. Kumpleto ang kapatawaran na iniaalok niya. Hindi ito mababaw. Ito ay hindi partial. Hindi lang siya nagpapatawad, nagpapanumbalik din siya. Baka maalala mo pa kung sino ka. Ngunit ang Diyos ay interesado sa kung sino ka. Hindi siya sumusuko sa pagbabago ng kanyang sakit sa patotoo. Ilang beses mo nang sinubukang mag-move on, pero may sinabi sa loob mo, You don't deserve it. Ilang beses mo na bang narinig ang tahimik na boses na iyon na bumubulong ng mga pagdududa sa loob mo? You're not good enough. God won't use you. Look at your past. Ngunit ang tinig ng Diyos ay mas malakas kaysa sa anumang paratang. Sa Roma 8:1 ay nakasulat, "Kaya ngayon ay wala ng paghatol sa mga na kay Kristo Jesus." Naiintindihan mo ba ito? Walang convictions. Hindi ilan, hindi maliit, hindi kondisyon. Wala. Kung ikaw ay kay Kristo, ang paghatol sa iyong nakaraan ay wala ng autoridad sa iyong hinaharap. At nangangahulugan iyon na maaari kang magsimulang muli, kahit na may mga peklat. Dahil sa Diyos, kahit na ang mga tatak ay nagsasabi ng mga kwento ng tagumpay. Ang tanong ngayon ay, handa ka bang patawarin ang iyong sarili? Handa ka na bang bitawan ang bigat na dinadala mo at hayaang mabuhay muli? Walang tunay na simula kung walang pagpapatawad. At kadalasan, ang pagpapatawad na higit na nakapagpapagaling ay ang pagpapatawad na ibinibigay natin sa ating sarili. Marahil ay naaalala mo na ngayon ang mga masasamang desisyon, mga taong nasaktan mo, mga pangarap na iyong iniwan, mga landas na pinili mo na naglayo sa iyo sa Diyos. Ngunit kung pinatawad ka na ng Ama, sino ka para patuloy na hahatulan ang iyong sarili? Dumating na ang oras upang palayain ang iyong sarili. At para diyan, kailangan mo siyang kausapin. Kailangan mong manalangin ng taimtim at hayaang pumasok ang biyaya kung saan naghahari pa rin ang pagkakasala. Kaya huminto saglit. Huminga. Patahimikin ang iyong puso. Sama-sama tayong pumunta sa presensya ng Ama. Sir, ngayon ay nakatayo ako sa iyo ng may bukas na puso. Dumating ako, hindi lamang sa mga kahilingan, kundi sa mga pagtatapat. Aminin ko, nahihirapan akong patawarin ang sarili ko. Inaamin ko na madalas na mas mahirap ako sa sarili ko kaysa sa iyo sa akin. Dala ko ang mga alaalang nakakasakit sa akin, mga pagkakamaling bumabagabag sa akin, mga salitang gusto kong burahin. Ngunit kinikilala ko na ang iyong pagpapatawad ay higit pa sa lahat ng ito. Pinatawad mo ako sa krus, bago ko pa alam kung gaano ko ito kailangan. Sa makatuwid, ngayon pinili kong palayain ang aking sarili. Naglalabas ako ng tawad sa sarili ko. Tinatanggap ko ang iyong awa. Tinatanggap ko ang pagkakakilanlan na ibinigay sa akin ng Panginoon. Tulungan mo akong hindi na mabuhay na nakulong sa kung ano ako noon. Ngunit lumakad ng matatag sa kung ano ang sinasabi ng Panginoon na ako. Ako ang iyong anak. Ako ang iyong pinili. Ako ay hinugasan ng dugo ng kordero. At sinimulan ko muli ngayon, ng may kagaanan, may pananampalataya, ng may pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Manatili sa kapaligirang ito ng ilang segundo. Pansinin kung paanong ang bigat na dinadala mo ay wala na doon. Maaari kang makaramdam ng kakaiba sa iyong sarili. Kapayapaan. Isang liwanag na hindi maipaliwanag sa mga salita.
Ngunit iyon ay naiintindihan sa kaluluwa. Ito ang epekto ng biyaya. Hindi lang siya nagpapatawad. Nagbabago ito. Pinapagaling niya ang hindi nakikita. Maaaring nagising ka ngayon na nagkasala pa rin. Ngunit tatapusin niya ang araw na ito sa pag-alala na napatawad na siya. At malaya kang mamuhay ng bagong kwento. Hindi ito tungkol sa merito. Ito ay hindi kailanman. Ito ay tungkol sa pag-ibig. At ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo ay higit sa anumang pagkakamali, higit sa anumang kabiguan. Tuwing umaga, tinatawag ka niya sa iyong pangalan. At kapag tumugon ka, may bagong nagsisimulang ipanganak. Maaari ka pa ring harapin ang mga kahihinatnan para sa iyong mga pagpipilian. Baka may bukas pang sugat sa ibang tao, pero hindi ibig sabihin na hindi ka na magagamit, maibabalik o maiangat ng Diyos. Sa katunayan, ang pinakadakilang mga patotoo ay nagmumula sa pinakamasamang sitwasyon. Ang pinakamatibay na pahina ng banal na kasulatan ay isinulat ng mga lalaki at babae na nagkamali ngunit nagpasyang magsimulang muli. Si David, pagkatapos ng kanyang kasalanan kay Bathsheba, ay sumulat ng mga salmo ng pagsisisi na hanggang ngayon ay nakaantig sa mga puso. Si Paul, na minsang umusig sa mga Kristiyano, ay naging pinakadakilang ebanghelista ng Bagong Tipan. Si Maria Magdalena, na minsang pinahirapan ng mga demonyo, ay isa sa mga unang nakasaksi sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ano ang pagkakatulad nilang lahat? Nakamit sila sa pamamagitan ng biyaya, at pinahintulutan nilang isulat muli ng Diyos ang kanilang mga kwento. Maaari mo ring payagan ito. Ang pagsisimula muli ay hindi nangyayari dahil nakalimutan mo ang nakaraan, ngunit dahil nagpasya kang hindi na tukuyin nito. Ngayon, muli, pinapaalalahanan ka ng Diyos, hindi ikaw ang iyong pagkakamali. Ikaw ang layunin na kailangan pa niyang matupad. Mabuhay sa araw na ito ng may katiyakan. Maglakad na may ganitong pagkakakilanlan. At kapag sinubukan ka ng nakaraan na hatulan ka, tumugon sa tinig ng pananampalataya, "Ako ay pinatawad. At ako ay nagsisimulang muli sa Diyos." Naisip mo na ba kung gaano katagal mo susubukan na magsimulang muli gamit ang iyong sariling lakas? Minsan ang pinakamalaking hadlang sa pagitan natin at ng Diyos ay hindi ang kasalanan mismo, ngunit ang bigat ng pagsisikap na malampasan ang lahat ng mag-isa. Para bang naniniwala tayo na magiging karapat-dapat lang tayo sa pagmamahal ng Diyos pagkatapos bumuti, pagkatapos magbago, pagkatapos mapatunayan ang isang bagay. At kaya, napapagod kami. Paglubog sa amin, nagsisimula muli at nabigo. Muli. At isa pa, hanggang sa katahimikan, nagsimula tayong maniwala na hindi na tayo karapat-dapat na subukan. Ngunit narito ang katotohanan, ang bagong simula sa Diyos ay hindi nagsisimula sa pagsisikap, nagsisimula ito sa pagsuko. Hindi naghihintay si Jesus na lumakas ka para tanggapin ka. Hinihintay ka niyang sumuko. Nawa'y makilala mo na kailangan mo siya. Nawa'y maunawaan mo, minsan at para sa lahat, Iyon hindi ka tinawag na maglakad ng mag-isa. Ang pananampalataya ay hindi isang hagdan ng pagganap, ito ay isang tulay ng pagkakasundo. At ang tulay na iyon ay naitayo na. Siya ay may pangalan, biyaya. Ang biyaya ay ang hindi mo kikitain ngunit matatanggap mo. Ito ang regalong inialay ng Diyos sa iyo tuwing umaga, kahit na gumising ka ng walang lakas, kahit na wala kang nararamdaman, kahit na masasabi mo lang, "Panginoon, hindi ko na kaya." Sumulat ang salmista sa Panaghoy 3 oras 22 minuto negatibo, 23. Ang mga kaawaan ng Panginoon ang dahilan kung bakit hindi tayo nalilipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay walang katapusan. Ang mga ito ay bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Naiintindihan mo ba ang ibig sabihin nito? Na habang ikaw ay nabubuhay ng pagod sa pagsisikap na karapat-dapat ito, ang Diyos ay patuloy na nag-aalok sa iyo ng awa. Tuwing umaga, kasama ang isang ito. Kaya, huminto sandali at isipin, bakit patuloy kang nagsisikap mag-isa? Bakit mo pilit kinakaladkad ang sarili mo kung kaya mo namang buhatin ng grasya? May ginagawang imbitasyon ngayon. Isang pagtawag, hindi para sa malakas, kundi para sa pagod. Hindi para sa mga nagtagumpay, ngunit para sa mga kumikilala na kailangan nilang madaig ng Diyos. Ang pagsisimula muli ay hindi nagsisimula sa mga aksyon. Nagsisimula ito sa isang panalangin. At ngayon na ang panahon para bigkasin ang panalangin ito ng pagsuko. Huminga ng malalim, ipikit mo ang iyong mga mata, at manalangin ng taimtim. Sir, pagod na ako dito. Dala ang mga bigat na hindi ko kayang dalhin. Sinusubukang magsimulang mag-isa, natitisod sa parehong pagkakamali, nag-iipon ng sisi na hindi ko alam kung saan pa ilalagay. Ngunit ngayon naiintindihan ko, ang bagong simula ay wala sa aking mga kamay, ito ay nasa iyo. Sa makatuwid, sumuko ako. Hindi bahagyang, hindi para sa hisua, pero sa totoo lang, ako ay sumusuko sa iyong biyaya. Kinikilala ko na kung wala ka, wala akong magagawa. Halika at gawin mong bago sa akin ang lahat. Alisin mo sa akin ang bigat ng pagkakasala, pagkabigo, pagiging sapat sa sarili. Turuan mo akong umasa sa iyo, magtiwala sa iyo, lumakad kasama mo. Ibalik ang aking pananampalataya, ibalik ang aking pagkakakilanlan, ibalik ang aking relasyon sa iyo. Ayokong sumulong nang wala ang iyong presensya. Gawin mo ang iyong tahanan sa akin, Jesus. Gabayan mo ako mula ngayon. Naway ang araw na ito ay maging milestone ng isang tunay na bagong simula, kasama mo at para sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Manatiling tahimik ng ilang segundo. Makinig sa mga tainga ng kaluluwa, dahil ang Diyos ay nagsasalita sa iyo. Marahil hindi sa nairinig na mga salita, ngunit sa kapayapaan. Isang kapayapaan na nagsisimulang punan ang mga lugar na matagal nang walang laman. Ito ang nangyayari kapag huminto tayo sa pagsisikap na maging malakas sa harap ng Diyos. Kapag ibinaba natin ang maskara ng pagiging relihiyoso at ipinakita ang ating sarili bilang mga bata. Niyakap niya kami, patawarin mo kami, pinalalakas tayo nito. Marahil ang panalanging ito ay hindi nalutas kaagad ang lahat. Pero siya ang nagbukas ng pinto. At pumasok ka. Ang paglalakbay ng pagsisimula muli sa Diyos ay hindi nangyayari sa isang gabi, ngunit nagsisimula sa isang iglap. At ito ang kanyang sandali. Ngayon, ano ang gagawin? Lumakad ng may pananampalataya. Akanin ang pananampalatayang ito araw-araw. Hanapin ang Diyos kahit na hindi mo ito gusto. Alalahanin kung ano ang sinabi dito kapag ang magkasalungat na boses ay sinusubukang pigilan ka. Dahil ang pagsisimula ay hindi nakakalimutan ang nangyari. At magpasya na hindi na mamuhay bilang isang bilanggo nito. Hindi ikaw ang ginawa mo. Ikaw ang ginagawa ng Diyos sa iyo. At hindi pa siya tapos. Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyo, inaanyayahan kita na sumama sa amin. Mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga panalangin at mga salita na nagpapatibay sa iyong pananampalataya. Tulad ng video na ito, isulat dito sa mga komento kung paano nakipag-usap sa iyo ang Diyos ngayon, at ibahagi ang panalangin ito sa isang taong kailangang magsimulang muli. Sama-sama, maaari tayong maging instrumento para sa mas maraming buhay upang mahanap ang kanilang daan pabalik sa Diyos. Sumainyo nawa ang kapayapaan ng Panginoon sa bagong araw na ito. Naway palibutan ka ng kanyang presensya sa bawat hakbang. At naway ito ay, sa katunayan, ang simula ng isang bagong paglalakbay, ng may pananampalataya, sa paghahatid, kasama ang Diyos.